Basura, basura, basura. Where is the fish? Where is the fish? <laughs> Wala kang guwante. Ano yan, oh? Ano yung ito? Yan, oh. Diba? Paano yan kinakain?
Kulang.
<laughs> Ay, oh. Di ba mahal din yan? Paano yan kinakain?
Kulang.
Lutuin natin? Ha? Yan, oh, di ba?
Tingin pa tayo.
Ha?
Tingin.
Tingnan natin. <laughs> Ayun, oh. Ano, may fish. May fish. Ha? Saan? Hindi? Saan? Ano, may isang isda. Wala. Puro ice. Ayun. Ice. <laughs> Ayun, oh. Kunin mo yung isa.
Ha?
Oo. Ah, tapos ito, oh. Oh. Dalawa na yan, oh. Dalawang fish. Wala tayong plastic. Ha? Ha? Doon? Ito natin. Dito? Oh. Oh, wala. Ay, wala na silang iniwang malalaking fish. Dito kami nakahanap ng malalaking isda noon, oh. Laking ulo. Wala na. Oh, fish. Fish. Ha? Ha?
Anong gagawin?
Si, kunin natin yun. Ay, ay, ayan, oh, kunin mo yan, oh. Yan. O, dito natin ilagay. Dito natin ilagay. Oh, fish. Kunin natin yun. Saan ba yun? Ito, oh. Ito, oh. Ayan. Ah. Mahal kaya ito? Paano kaya ito? Bu? Yung aking nose. Nosebleed. Yan, oh, ulo na. Yan. Yung salmon. Ito lang, oh. Oh. Ito.
Paano kaya ito kainin? <laughs> Kamantaha ito eh. Kamantaha. Yan eh. Akin na yung lalagyan mo dyan. Lagay ko ito. Yan. Yun. Try natin itong kainin. Mahal ito. Kamantaha. Bakit ganito? Payat ba? Yan. Yan. Try natin kung paano. Yan. Paano? Ulo na ito ng isgombro. Ulo ito na. Wala na. Walang aliche. Eh, okay na yan. Ano meron dito? Meron. Baka may, ay, ulo ng hipon. <laughs> Ulo ng hipon. Puro na lang ice yung natira. Puro na lang ice. Ice. Ice, ice, baby. Ice, baby. Okay. Bene. Ano dito? Dito ka. Va bene. Yan lang. Yan mo. Ay, natulo ha. Ilagay mo sa plastic na ano. Ito, natulog siya. Ah.
Laki ng lalagyan.
Laki na. <laughs> Okay. Va bene. Oh, dito mo na ilagay. Okay. Ang bango. Oh. Ano ito? Energy. Va bene. Okay. Andiamo. Kamatis.
Vabbè. Mailuto yun ah, mamaya. Ay, ito yung talong na. Clementini. Ayan. Va bene. Va bene così. Ciao, ciao.